Kailangan po natin ipatupad ang batas. Maraming maraming salamat po.
Bakit kayo ang dapat naming iboto para maging mayor ng Antipolo City?
Sa aking pong panunungkulan, ay pagpapatuloy po natin yung sinimulan natin na 9-point agenda ng Danilo Cares Program, Education, Health and Basic Social Services, Infrastructure and Physical Development, Livelihood and Land Acquisition. Letter O, Order and Public Safety. Improve pa natin ang peace and order sapagkat yan ang kailangan ng ating mga negosyo.
Maraming salamat po sa inyong binigay na pagkakataon na makapagsalita po sa harapan ng ating mga kababayan at kapwa Antipoleño. Nabanggit po na may mga ama, may ina, may anak. At pag yan ang nangyayari, hindi daw po umuunlad. Sa aking pagkakaalam, ang lungsod ng Makati ang isang pinakamaunlad sa buong bansang Pilipinas. At alam ko, meron din pong ina, meron din pong ama, at meron din pong anak po doon na hanggang ngayon ay namumulot. Nabanggit po na kanina, tinanong tayo, paano tayo magiging maunlad? Ang sagot po, papasukin, papasukin, papasukin ang mga negosyante. Kanina, ngayon lamang, nabanggit, tayo lang daw po, mga Antipoleño, ang nararapat na magpaunlad. Akala ko kanina, dapat papasukin, papasukin, papasukin. Kanina rin po, may katanungan ibinato po sa ating mga kasama, sa ating dalawang vice mayor na kumakandidato. Ang tanong po, dapat bang isapribado ang mga ospital dito sa lungsod ng Antipolo? Paano po natin isa sa pribado kung wala po tayong ospital? Wala po tayong isa sa pribado. Siguro po, unahin natin ang pagtatayo ng pampublikong ospital at saka natin pag-usapan ang pagsasapribado o hindi. Hindi lamang isang ospital sa laki ng lungsod ng Antipolo, hindi lamang isa, hindi lamang dalawa, hindi lamang tatlo, kung hindi apat na ospital sa lungsod ng Antipolo. Nabanggit din po kanina na nararapat magkaroon ng ospital sa Sitio Cabading. Ngunit, ang nabanggit din po ay hindi pa daw po napapanahon. Ang tanong ko po, kung hindi pa po napapanahon, bakit po natin binitiwan ang ating pangako noong 2010 na ito'y itinatayo na? Kung hindi pa napapanahon, dapat wag po natin paasahin ang taong bayan. At Ito ang ating plataforma. Tumatayo at tumitindig ang ating plataforma sa iisang bagay. At yan ay ang good governance. Ang maayos na pangangasiwa ng kaban ng bayan. Ang good governance ay nakaangkla sa dalawang bagay, dalawang mahalagang bagay. Accountability, transparency. Tulad ng aking binanggit kanina at inihambing, ang lungsod ng Antipolo ay may 1,600 milyong pisong pondo. Ang lalawigan ng Rizal may 1,900 milyong pisong pondo sa isang taon. Ngunit sa 1,900 milyon, inaalagaan namin ang 14 na bayan kasama ang lungsod ng Antipolo. Pinapatakbo namin ang pitong ospital na pampubliko sa buong lalawigan, dalawang pamantasan at 10 campuses ng University of Rizal System, kasama ang lungsod ng Antipolo, Barangay San Roque. Diyan po nakatindig, nakatayo at nakabaon ang ating plataforma. At tinitiyak ko po sa inyo na lahat ng ginawa ng PPCRV ngayong gabi ay mababalewala kung lahat kami dito sa inyong harapan ay walang salita. Tinitiyak ko po sa inyo na hindi po tayo katulad ng iba na nangangako at hindi tutuparin. Mga kababayan, 2-3 oras po tayo dito. Sa Mayo 13, haharap po kami sa taong bayan at taong bayan ang hahatol. Matapos ang Mayo 13 at matapos natin mamuhay sa mundong ito, hindi na po taong bayan ang hahatol sa atin, kundi ang Panginoon. Sa ating Panginoon, sana, sana, magharap tayo sa ating Panginoon na alam natin, hindi tayo nang-agrabyado, nang-api, nanira, nagsinungaling, at nangako ng pako. Maraming salamat at magandang gabi sa inyo.
Jun Ynares, ang bagong pag-asa ng Antipolo.